Tata. Teka. Tata, I should have done this earlier.
Ano yun?
Hanggang kailan ba sasabihin na tunay? Hirap din pala nagkukunwaring buhay. Kaagaw ko asan ko ang tulad nito. Di man matapang kapitong pag-ibig, aaminin kung di pipiliin makasama ka.
Tata.
Kung sa lilim lang pala, kung sa lihim lang pala.
Dati, hindi ko alam kung anong gusto ko. Totoo talaga yung mga sinasabi nila. Na wala akong tapang. Wala akong sariling pagpasya. Pero nagbago yun lahat nung dumating ka sa buhay ko. At sigurado na ako, Tata. Roberta, Tata Magbanua. Palangga tagid ka. Will
Tulad
you marry me?
di man matapang kapitong pag-ibig, aamin
Oo, Francis.
kung di pipiliin makasama ka.
Palangga taman ka.
Kung sa lilim lang pala, kung sa lihim lang pala, maging ang mundo ay nasa lilim.
Ako yung flower girl. Ako yung flower girl. Ako yung flower girl. Ako yung flower girl.
Mabuhay ang bagong kasal!
Ano ba? Wala pa? Kakasal pa lang, excited ka?
Sorry, sorry.
Alam niyo, masayang masaya ako para sa inyo, Tata at Francis. Nahanap ninyo ang isa't isa. <laughs>
Japol! Magkunos dili ka! Ganun talaga sa pag-ibig. May nananalo, may natatalo.